Samantala, nagkagulo po sa botohan kanina sa Rosauro Almario Elementary School. Ito po naman ay sa lungsod ng Maynila. Nang umalingaw-ngaw ang mga putok ng baril malapit doon. Nabuwag ang pila ng mga botante at nagkanya-kanyang takbuhan.
Dinampot ng mga otoridad ang ilang lalaki nagpakilalang mga miyembro daw sila ng Moro National Liberation Front o MNLF. May ID pa nga eh. Nakuha rin mula sa kanila ang ilang armas mula sa lungsod ng Maynila. Nakatutok ngayon si Susan Enriquez. Susan?
Mel, Mike, mag-aalas 5 ng hapon kanina na magkaroon ng tensyon at komosyon dito sa Almario Elementary School sa Zaragoza, Tondo, Maynila. Ito'y matapos arestuhin ng mga tauhan ng MPD ang 14 na kalalakihan na nauna nga ay sinumbong na para may mga kahina-hinalang kilos. At nang ito nga ay arestuhin ng mga pulis, pusasan ay nakuha sa mga ito, nakuha sa kanilang isang van na sinasakyan ng 14 na lalaki ang apat na short firearms at mga live ammunition. At ayon dito kay Major Gaspar ng MPD Station 2, ang mga lalaking ito ay pumasok pa mismo dito sa polling precinct ng Almario Elementary School dahil meron daw silang hinahanap na nawawalang kasama. At nang makausap natin ito si Rolando Lamit na siyang tumatayong leader nitong 14 na lalaking inaresto nga ng mga tauhan ng MPD Station 2, inamin niya na pag-aari nila ang mga nakuhang baril at ito daw ay bilang proteksyon nila sa pag-uwi nila sa kanilang mga probinsya diyan sa bahagi ng Mindanao. Isang ID pa na may nakasulat na MNLF ang nakuha ng mga pulis mula sa mga bag nitong 14 na lalaki na sa ngayon ay dinala dyan sa bahagi ng MPD Station 2 para sa gagawing interogasyon. So patuloy pa yung ginagawang pagtatanong dito kung bakit sila may mga dalang baril nang pumasok dito sa bahaging ito ng Almario Elementary School kaninang pasado alas 5 o bago mag alas 5 ng hapon na nagdulot nga ng tensyon at komosyon sa mga botante dito sa naturang paaralan. Samantala, kanina sa Padre Burgos Elementary School naman dito po sa Santa Mesa, Manila, isang guro po ang isang chairman ng Board of Election Inspectors ang nirelieve sa kanyang pwesto. Ito matapos na magbigay daw siya ng balota sa isang botante na pre-shaded. Meron na daw shade yung pangalan ng mga local candidates. Narito po ang bahagi ng ating panayam dito sa election officer at sa nagreklamong botante.
Kasi dinideny naman ng teacher yung allegations ng tungkol sa shaded ballots. So, ang ano ko na lang, sinuggest ko na lang kasi they're trying to bring her to the police station. So, sabi ko, ano na lang, dapat may due process.
Binigyan po ako ng balota. Tapos pag upo ko po, magsishade na ako. Pagbukas ko po ng folder, magsishade na ako sa senador tsaka sa party list. Pagka-shade ko nung senador tsaka party list, pagbaliktad ko po ng balota, may naka-shade na po na mayor hanggang 6 na konsyal.
Lahat may shade talaga.
Opo.
Nakita mo.
Oo, kitang-kita ko po.
Shaded talaga. Anong explanation di ay?
Then, binalik ko lang po. Tapos ginawa ko na lang, sinade ko na lang lahat kasi iniisip ko baka mamaya bigla niya na lang ipasok din yung sa PCOS.
Mel, Mike, ilan lang yan sa mga pangyayaring tinutukan natin ngayong araw nito kaugnay ng eleksyon at ako si Susan Enriquez, nakatutok sa eleksyon 2013.
Susan, napatunayan na ba o nalaman na ba ng mga pulis dyan daw sa Station 2 dinala ng Manila Police District? Natukoy na ba ng mga pulis kung totoo nga ang mga miyembro ng Moro National Liberation Front, yung mga lalaking nahuli na may mga armas at mga bala doon sa may Tondo, Susan?
Ito pa yung inaalam ng mga tauhan ng MPD Station 2 sa mga oras to. Actually po, nagtungo na rin doon ng OIC ng Manila Police District para i-verify nga itong katauhan, itong 14 na lalaking ito na nakunan nga natin ng isang ID at ito yung nakapangalan dito kay Rolando Lamit na siyang tumatayong leader ng mga lalaking ito, 14 na lalaki na pumasok nga dito sa polling precinct sa Almario Elementary School. So, inaasahan natin na malalaman natin kung ano yung katotohanan na ang mga ito ay miyembro nga ng Moro National Liberation Front. Mike?
14 pala, hindi lima. At bakit daw nila gustong pumasok doon sa lugar ng botohan kanina, Susan?
Sa pagtatanong sa kanila ng pulis at nakausap ko rito si Ginoo itong si Rolando Lamit, sinasabi meron lang daw silang hinahanap na nawawalang kasama. At yun yung dahilan kaya pumasok sila sa polling precinct dito nga sa Almario Elementary School na nagdulot nga ng komosyon at tensyon doon sa ating mga kababayan na nakatakda sana bumoto kanina nung mangyari ang pangkaguluhang ito, Mike.
Maraming salamat, Susan Enriquez.